Hello, hello mga katigangs. As usual, pag breakfast, oatmeal o kaya cereal. Pero pag naabutan ko yung oatmeal, oatmeal ako. Kasi ang pasok ko alas 10 eh. <laughs> Eh wala na yung breakfast. Tanggal na yung <laughs> breakfast pag medyo late ako. Kaya kailangan andito ako mga 9:45 ganon. Kasi mag-clock in ako ng 9:55. So may 10 minuto pa ako na magbre-breakfast. Okay, dokie mga katigang. Ilagay na natin yung ano, yung walang kamatayang ano, honey-honey. Para maumpisa na natin ang laban. <laughs> Okay, dokie mga katigang. Bye-bye. Kainan na.